In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao, sila'y pagbubukod-bukurin niya, tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, 'Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom, at ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan, nagkasakit at iyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan." <clears throat> Sasagot ang mga matuwid, "Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain? O nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy? O kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw?" Sasabihin ng hari, "Sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa." At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, mga sinumpa. Kayo'y pasaapoy na di mamamatay, na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, Nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawalan ng maisuot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan ng may suot, may sakit o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran? At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang iyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Levitico, ang mabuting balita sa ibang sa Mateo chapter twenty-five. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng habag at pagkakawanggawa sa ating kapwa. Sa araw ng paghuhukom, ang ating mga kilos ng pagmamalasakit ang magiging sukatan ng ating pagiging tapat sa Diyos. Itinuturo ng unang pagbasa na ang kabanalan ay makikita sa ating pakikitungo sa iba. Huwag tayong mandaraya, magnakaw o magparatang ng mali sa ating kapwa. Sa parehong pagbasa, malinaw ang tawag. Magsisi, magbalik loob sa Diyos at ipakita ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng gawa.
Tatlong paraan ng pagbabalik loob: ang panalangin, pag-aayuno, at pagkakawang gawa. Ang panalangin, palalam, palalimin natin ang ating relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim na panalangin, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa buong mundo. Ipanalangin natin ang kalusugan ng Santo Papa Francisco, ang mga may sakit at ang buong sangkatauhan. Pag-aayuno, hindi lang ito tungkol sa hindi pagkain ng ilang oras, kundi ang pagsakripisyo ng ating personal na kagustuhan upang mas lumalim ang ating pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Maari nating iwasan ang mga bisyo o mga gawaing hindi nakatutulong sa ating espiritual na buhay. Pagkakawang gawa. Ang Ebanghelyo ay malinaw na nag-uutos sa atin na alagaan ang nangangailangan, ang nagugutom, nauuhaw, walang tirahan, may sakit o nasa bilangguan. Huwag tayong maging manhid sa paghihirap ng iba, lalo na sa panahon ngayon. Paano tayo maging ilaw at asin sa mundo? Maging mabuting halimbawa sa iba, sa ating salita at sa gawa. Ipakita natin ang pagmamahal ni Kristo. Tumulong sa nangangailangan. Maging aktibo sa mga gawain ng simbahan, gaya ng pagtulong sa mga mahihirap, outreach program at iba pang misyon. Ipagtanggol ang katotohanan sa panahon ng fake news at panlilinlang. Tumindig tayo para sa tama at makatotohanang pananampalataya. Halimbawa ng mga pagbabago sa ating panahon at tugon ng simbahan.
Halimbawa, pandemya at krisis pangkalusugan. Marami ang nagdusa, ngunit ang simbahan ay nagbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Mga sakuna at kalamidad, patuloy na nagpapadala ang simbahan ng humanitarian aid at nag-uorganisa ng relief efforts. Modernong teknolohiya at fake news. Pinapaalalahanan tayo ng simbahan na gamitin ang social media para sa evangelization at pagpapalaganap ng katotohanan. Paghina ng pananampalataya. May mga lumalayo sa simbahan, kaya tungkulin nating hikayatin silang bumalik sa pamamagitan ng mabuting halimbawa, pagpapaliwanag ng salita ng Diyos. Paano natin itatama ang ating mga pagkakamali? Una, pagsisisi at kumpisal. Humingi tayo ng tawad sa Diyos at sikaping magbago. Pangalawa, magpapakumbaba. Aminin natin ang ating mga pagkukulang at pagbutihin ang ating pamumuhay. Pangatlo, paggawa ng mabuti. Maging bukas palad sa pagtulong sa iba at pag-ambag sa ikabubuti ng simbahan at lipunan. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, San Mateo, Catechism of the Catholic Church two four four seven, ang awa at habag sa mahihirap ay pagpapakita ng ating pananampalataya. Mga dokumento ng simbahan, Fratelli Tutti, encyclical ni Pope Francis tungkol sa pagmamalasakit sa kapwa. Evangelii Gaudium, panawagan sa bagong ebanghelisasyon. Sa ating pagninilay ngayong Kwaresma, naway maging masigasig tayo sa paggawa ng mabuti upang marinig natin sa wakas ang mga salitang, "Halikayo mga pinagpala ng aking Ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo."
Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!